Good morning! Ba, talagang gising na gising na po tayo, ano? So, um, narinig natin ulit yung kwento ni Maria at saka ni Elizabeth. Yan yung gospel natin kahapon, ngayon, parehas lang. Merong sinasabi ang Diyos. Kapag ang isang pagbasa ay paulit-ulit, ibig sabihin may mensahe ang Panginoon na napakahalaga para sa ating lahat. So yun po yung ating uh, pagninilayan ngayong umaga. Anong mensahe ni Lord sa atin sa kwento ni Elizabeth at saka ni Maria? Unang-una, ang pagtatakbo ng dalawang babae na sa palagay nila ay sila'y pinagkaitan ng tadhana. Si Maria, noong siya'y nagbuntis, maaaring hindi niya alam kung ano nangyayari sa kanyang buhay. Maaaring nandun yung takot. Although sinabi ng anghel sa kanya, huwag kang matakot, Maria. Sabi ng anghel, pero bilang isang tao, nandun pa rin. Paano kung hindi ako pakakasalan ni Jose? No, ano mangyayari sa akin? Pero I'm sure sa puso niya meron din kapayapaan kasi alam niyang Diyos ang tumutulong sa kanya. Si Elizabeth, alam natin na siya'y baog, matanda na, wala na siyang capability na magkaroon ng anak. Pero nangyari sa tulong ng Diyos ay nabuntis siya at nagkaroon siya ng isang anak na si San Juan. Napakahalagang dalawang babae sa kasaysayan ng ating pagliligtas. Alam niyo ba na sa simbahan ay mas maraming babaeng nagsiserve? No? Mas marami ang nagsiserve sa simbahan. Magtataka ka, bakit kaya? Ba't ang mga babae ay para bang natural lang sa kanila na magsilbi sa simbahan bilang collectors, bilang lector, commentator, choir? Mas marami talaga. At isa sa mga um, makikita nating dahilan is, I think ang mga babae, medyo mas open sila when it comes to spiritual life. Ang mga lalaki, it takes time. Kailangan hilain mo. <laughs> Kailangan merong maghila sa kanila para sila mapalapit sa simbahan. And especially if they, if you are forming them to become a disciple, it takes time. Pero mga kababaihan, medyo mas madali. No? Kaya mapapansin mo sa simbahan din, mas marami nagsisimbang nanay. No? Yung mga fathers, uh, minsan tinatanong ko, asan yung mga asawa ninyo? Eh sabi, eh, Father, ayaw magsimba eh.
Ayaw nilang magsimba. Kaya kapag ang asawa niyo pong lalaki ay nadadala niyo po sa simbahan, ay magalak po kayo. Kasi iyan ay isang napakalaking problema ng mga, mga kananayan dahil hindi nila madala sa simbahan ng kanilang mga asawa. No? Dahil para bang ang simbahan ay para lamang sa mga banal. Hindi ako para dyan. Kasi uh, ako'y makasalanan. No? So, ang mga kababaihan, I think they have this, this um, uh, parang nature to be more open to God's glory and to God's grace. Kaya mas madali silang makapasok. No? It's more natural for them to be together. Parang si Maria at saka si Elizabeth. Pag yung mga babae, mga nanay ni San Benito, pag pinagsama-sama mo sila dyan sa likod, nako, para silang kuwan, nasa barangay. No? Sasaya nila. Magkakasama lang sila, okay na sila. No? Kasi nga, they have this natural tendency to build a community. No? I think pagiging nanay, ganun din talaga. Ang isang nanay, talagang I think they wanted to have a family. Parang feeling family talaga. Kasi ang lalaki kasi is, we are more a provider. We provide. We work so that we can provide. Ang mga kababaihan, no, that's not their mentality. Ang mentality nila is to, to make things beautiful and to make things alive at uh, to build, to build something that is that lasting and, and um, it's grateful. So, pagiging misyonero, ang isa sa mga sinabi ko kahapon na katangian ni Maria. No? Pagiging misyonero. Ano bang misyonero na ginawa ni Maria? Bakit siya yung sinabi ko kahapon that she is the model of the missionaries? Kasi si Maria, siya ay umalis. Umalis mula sa kanyang bahay papuntang Huda. Umalis siya. So, ang pagiging misyonero is to go for a mission, to bring Jesus to places where they need to hear the voice of God. Mamaya po, pag-alis po, paglabas po ninyo, di ko alam kung yung ating mga kabataan ay uh, nagtitinda ng kanilang uh, tinitinda doon, fried Oreo. Nakatikim na ba kayo ng fried Oreo? Sa mga katulad kong mataas ang sugar, ang sarap. Kapag uh, mahilig ka sa matamis, ang sarap ng fried Oreo. Pero kapag uh, uh, medyo conscious ka, huwag masyado. So, bakit sila nagtitinda? Kasi, Sa December twenty-five ng hapon, actually madaling araw ng twenty-six na, sila ay pupunta at magmimisyon sa Mindoro. Marami po silang mga kabataan. Pangunahan sila ng, ni Father Alex. At itong mga kabataan na ito ay tinitingnan namin kung how they are dedicated in doing missions for God. No? Kung paano gaano sila kaseryoso na sila ay pupunta sa isang malayong lugar, malayo sa kanilang pamilya, para dalhin ang pag-ibig ng ating Panginoon. Kaya, ang nangyayari is, sabi namin, kaya niyo bang umalis? Katatapos nila ng Pasko? Yeah? At talagang they volunteer, gusto namin pumunta. Pangalawa, sabi namin, sige, kung gusto niyo sumama, hindi ito libre. Meron itong contribution. Kasi kapag may contribution, doon mo malalaman kung sino yung seryoso. No? Kapag meron ng ilalabas. Kasi if you fundraise for your contribution, talagang medyo mahirap, no? Kaysa sa hihiling ka lang sa iyong magulang. Kaya aalis po sila and then babalik sila before mag-New Year. At ang dami po nilang mga kwento kung paano mag-misyon sa isang lugar na malayo sa kanilang pamilya. So ang goal namin is for them to bring Jesus to other people. But when they come back and you listen to their stories, what you hear is that actually, nare-realize nila, sabi nila, Father, akala namin ay banal na banal na kami. Akala namin, dami na namin alam tungkol kay Jesus. Ang akala namin ay kami yung missionero, we will preach, we will bring Jesus. Pero minsan napapahiya sila. Alam niyo kung bakit? Kasi ang spirituality ng mga mangyan, hindi man sila masyadong intellectual, nakatulad siguro natin, pero the way they live their spiritual life is so pure that makikita mo, eto, eto yung mga sinasabi ng ating Panginoon. Ito yung sinasabi ni Jesus, itong sinasabi niyang, live your life to the full and be perfect as your Father is perfect. Nakikita nila na ang pagmamahalan ng buong pamilya ay napaka, napakahalaga, na hindi kailangan merong ang marangyang bahay, meron kang mga gamit na kung ano-ano para maging masaya ka. Sa kanila, it's very simple. Sabi nila, Father, what we, we encounter there is the poverty that we experience in the city. So what, ano ibig sabihin? Poverty in, in what way? Sa syudad, We are very poor when it comes to family life. Ibig sabihin, doon, sabi nila, makikita mo that they spend time together. They spend time together. They waste time together. Dito po sa syudad, ang ating buhay, dahil napakabisi natin, we don't want to waste time for each other. Kasi kailangan natin kumita para mayroon tayong pambayad sa ganito, pambayad sa ganyan, pambili ng ganito, pambili ng ganyan. And then another thing that they experience in that place is the poverty in the city about living in a community. Kanya-kanya ang buhay sa syudad, no? As you go higher in the society, dito sa ating sa lipunan sa syudad, makikita mo na mas lalong nagiging kanya-kanya, nagiging mas malungkot ang buhay. Kaya punta ka doon sa informal settlers. Minsan nagmisa ako kahapon sa isang patay doon sa may Kasiyahan. Pagpasok mo, ang daming tao, no? Daming piyesta lagi sa Kasiyahan. Hindi ko alam kung bakit ang daming bata doon. Siguro masaya lagi doon. <laughs> So, daming tao. And it's always like, it's like New Year. Lalo na, minsan nag-New Year ako doon. Grabe, yung buong street, punong-puno ng tao, parang fiesta, festival. Pero pumunta ka sa ibang subdivision na medyo middle class. Makikita mo, kanya-kanyang bahay na. Matataas na yung mga bakod. Um, ang mga pwede lang pumasok sa kanilang mga bahay ay yung kanilang pamilya at kaibigan. And as you go higher to a higher class, makikita mo, it's becoming less and less when it comes to community life. Ang hirap magbuo ng B E C sa loob ng subdivision. No? Isa po yun sa napapansin ko. Ang hirap. It's very difficult. Umattend po ako ng meeting ng Christmas party <laughs> dito sa Daha noong, noong, uh, last week. Sabi ni Tita Marcia, pumunta naman kayo dito pag General Assembly. <laughs> At bumoto naman kayo kapag eleksyon. Hindi ko lang, kasi noong Christmas party, ang daming tao, punong-puno yung social hall. The reason there is, it's very difficult to build community in a higher society. Kasi we focus on ourselves, no? We focus on our families. We forgot that we are created for a community where God dwells. Yun po yung nakakalimutan natin. Kaya nga makikita mo, bakit maraming mga taong um, Malungkot sa buhay. Akala mo ay okay sila because sabi mo, magtataka ka, paano niya nagawa yon? Dami, di ba? May mga celebrity, may mga anak na politicians na na-involve sa drugs, na-involve sa, sa pagpapakamatay. Bakit nila naisip yun? They have everything. Because as you go higher in life, it becomes lonelier. And that's reality. As you have more things in life, you become more lonely. At yun ang dahilan kung bakit ang tao ay naghahanap ng kasagutan at kaligayahan sa buhay. Because why we experience that? We were created for one another. Yan po yung totoo. We were created for each other. No? We were created to serve one another. Kaya nga pagdating ng Pasko, mapapansin mo, bakit ang tao masasaya? Parang there's something, sa, there's a spirit of joy, there's spirit of positivity around. Makikita mo, it's because sa Pasko, parang lahat ay nakakaramdam ng pagmamahal. No? Lahat ay, there's something in the Christmas season that brings the love, that brings the joy, and that brings the, the hope in our hearts. Kaya, my brothers and sisters, ang pagiging misyonero ay gustong-gusto itong ipagawa sa atin ng Panginoon. Kaya nga, ako, in this coming three years, as, as I extend my being the parish priest of this parish, matatapos ako sa two thousand seven, in-extend ko for another years kasi feeling ko ay kulang pa yung aking, uh, natutunan bilang isang parish priest. Ang goal namin, ang pinaka-vision and mission ng ating parokya is to grow missionary disciples. Yun ang aming inisip. We want to develop missionary disciples where people are called and willing to go and preach the love, mercy, and compassion of Jesus. Alam ko, marami pong mga Katoliko, katulad po natin, sapat na yung nakaupo lamang kayo sa pews every Sunday. Dami, siguro sabihin natin eighty percent. They're just contented to become parishioners. They don't want to get involved. Pero meron ding iba that in their hearts, nararamdaman nila, ito lang ba ang pananampalataya? Is this enough? Ito lang ba?
No? Kasi kapag if you experience that, ibig sabihin, the Holy Spirit is speaking to you, just like Mary and Elizabeth. Ibig sabihin, God is calling something in you that needs to be responded. Kailangan merong kasagutan. Kailangan merong kayong tugon. Kaya ang isang taong nakikinig sa Espiritu Santo, sa salita ng Diyos, nakakaramdam ng pagmamahal ng Diyos, tatawagin ka ng Panginoon. No? Tatawagin ka ng Diyos. And God will make a way for you to be able to respond to His call and to become a more active member of His body, of this community. Kaya napakadami po ninyo ngayong umaga, kahit isa man lang sana ay makaramdam ng tawag ng Diyos dito po sa pagsisilbi sa atin sa Saint Benedict o kaya sa isang simbahan. Basta ang gagawin ninyo is to proclaim the love of God for other people. No? Napakahirap po yung first step towards that. Pero it takes courage, faith, and help to be able to do that. Once na nandun ka na at nagsiserve ka na sa Panginoon, mararamdaman mo sa iyong sarili, ang sarap palang magsilbi sa Diyos. Maraming challenges, pero masasabi mo, eto pala ang sinasabi ng Panginoon when nung sinabi niyang ito ang simbahan. Ang simbahan ay grupo ng mga taong puspos ng Espiritu, mahal nilang isa't isa at willing magsakripisyo para ipalaganap ang pag-ibig ng Diyos. That is our call. That is the call for Mary. That is the call for Elizabeth. Kaya nga, these two women, when they heard the call of God, they responded quickly. No? Di na sila nag-isip masyado. They responded quickly, and God blessed them. And God blessed them. So we will pray in this Mass that God will raise more missionaries and volunteers in this community na ipanalangin ninyo sa Diyos. Sabi niyo, Lord, if you're calling me to something greater than myself, greater than my family, lead me. I want to be there. I want there kung saan mo ako tinatawag. Kasi the world needs you. No? The world needs you. The community needs you. The church needs you. Amen.